Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito na kadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Mercury na merong koneksyon sa iyong komunikasyon at sa iyong mga rason, sa iyong intellect, sa talino. At sa araw na ito, dahil ito ay malakas, magkakaroon ng mga konting problema sa mga komunikasyon. Maari na merong mga impormasyon na kulang o kaya binabago ng ibang tao. Makatulong sa iyo ngayong araw, Aries, huwag padalos-dalos gumawa ng aksyon dahil maganda ang araw na ito sa pag-obserba lang muna at para ayusin ang iyong mga estratehiya at antayin na maging malinaw sa iyo kung anuman ang mga impormasyon para ang mga desisyon mo ay hindi mo pagsisihan. Sa araw na ito, ang mga Aries nagkakaroon ng karagdagang focus pagdating naman sa kanilang mga diet o kaya kinakain. At karamihan sa inyo, inaalagaan naman ang inyong sarili. Kaya maayos ang iyong pangangatawan sa araw na ito. At ngayon, pagdating sa mga relasyon, merong mga Aries nagkakaroon ng problema dahil sa mga pagsiselos o kaya tampuhan. Ang pera naman sa araw na ito ay wala pa ring kasiguraduhan. Kaya meron ding mga Aries nagkakaroon ng problema sa pera. Yung iba naman nagkakaroon ng problema kasi yung mga ipinangako na bayad sa mga utang o sa mga pera na hiniram sa kanila ay hindi pa naibalik. At sa araw na ito, maging maingat sa iyong mga pananaw ngayon, lalong-lalo na na karamihan sa mga tao sa araw na ito ay medyo sensitibo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 11, 14, 25 at 33.
Mas proud naman ang mga Taurus sa araw na ito pagdating sa inyong mga desisyon dahil ngayong araw marami kayong malampasan na hadlang sa mga ibinibigay sa iyo ng ibang tao. Ngayong araw malakas ang encouragement at motibasyon ng mga Taurus. Tinutulak ninyo ang inyong sarili ngayon kung ano pa ba ang mga pwede ninyong gawin. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi kaya yung ibang mga Taurus ngayon maaring swertehin sa pera. At yung iba naman, kung meron kayong mga pangangailangan ay matulungan kayo ng ibang tao na matugunan kung ano man ito. Ang pag-ibig ang problema ngayon ng mga Taurus dahil maraming mga pagsiselos, maraming mga miscommunication sa araw na ito at yung iba naman, kahit na maayos naman ang kanilang intensyon, ay minamasama ng ibang tao. Sa araw na ito, Taurus, mahalagang piliin kung sino ang iyong mga sinasamahan kasi maraming mga tao ngayon ang magdala sa iyo sa kapahamakan, lalong-lalo na sa trabaho. Bantayan ang iyong pananalita kasi marami ang makamisinterpret ngayon sa iyong mga gagawin. Karamihan sa mga Taurus sa araw na ito, mas prangka at yung iba naman ay madali na magtampo kaya maaari na merong mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong spirit sector. Lalo kang magkaroon ng karagdagang tapang at lalo kang mas maging interesado sa kung ano pa ang mga pwede mong gawin at mas interesado ka sa kung paano mapalago ang iyong pera at mapaayos ang iyong trabaho. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 9, 12, 13, 21, 24 at 37. Merong mga proyekto na hindi matuloy sa araw na ito, Gemini, kaya bantayan ang frustrations ngayong araw. At marami naman sa mga Gemini sa araw na ito, ma-enjoy ang inyong hobbies, maganda ang inyong love life, maganda ang takbo ng pamilya, at sa mga magaganap sa tahanan. Sa araw na ito, maging klaro sa iyo, Gemini, kung ano ang mga dapat mong i-improve, lalong-lalo na pagdating sa iyong personal life, sa kung paano ka makisama sa ibang tao. Mamaya, ang Mercury ay aatras. Ang Mercury ang magdala ng mga konting katanungan pagdating sa mga impormasyon, pagdating sa iyong talino, sa iyong mga desisyon. At marami kang mga impormasyon na matanggap sa araw na ito na maaring nakakalito sa iyo. Mamayang hapon ay matulungan ka ng enerhiya ng buwan para madagdagan pa ang iyong kumpiyansa sa sarili pagdating sa iyong mga desisyon sa buhay. Sa araw na ito, maayos ang pag-ibig ngayon. Maganda ang inyong pag-uusap, merong mga pagpapatawad sa araw na ito at pagbibigayan. Mas maayos naman ang pera ngayon kumpara kahapon.
Pero madaling mapagod ang mga Gemini sa araw na ito, kaya alagaan ninyo ang inyong katawan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 17, 27, 28 at 32. Magiging matapang naman ang mga Cancer sa araw na ito. At ngayong araw, ipaglalaban ninyo ang inyong paniniwala at ang inyong mga plano. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury. Ang Mercury ang enerhiya ng komunikasyon, ang iyong talino at ang iyong mga rason. At sa araw na ito, merong mga delays, merong mga planong hindi matuloy, kaya mapilitan ang mga Cancer ngayon na magising sa kung ano ang mga totoong sitwasyon. Sa araw na ito, ang focus ay nasa iyong pag-aaral, sa pamilya, sa tahanan, sa iyong connections. At sa araw na ito, ideal ang mga gagawin mo para sa pagplano lang muna at wag munang gumawa ng aksyon. Kasi merong mga impormasyon na matanggap mo ngayong araw na maaring hindi klaro, hindi malinaw, kaya maganda na wala ka munang masyadong gagawin sa araw na ito. Kung pwede mong ipagpaliban ang iyong mga desisyon, ay huwag mo munang gawin ngayong araw para wala kang pagsisihan. Sa araw na ito, medyo magulo ang pag-ibig ng mga Cancer, malakas ang tentasyon, malakas ang mga tampuhan sa araw na ito, merong mga hindi pagkakaunawaan sa mga mag-asawa at madalas ang problema ay sa pera at sa mga bayarin. At marami namang matapos ang mga Cancer sa araw na ito kasi napaka-active ninyo, mataas ang inyong physical energy, pero ang mga tampuhan kasi sa araw na ito ang magdala rin ng frustration sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 23, 33, 35 at 38. Hati naman ang enerhiya ng araw ngayon para sa mga Leo. Merong mga Leo na swertehin sa araw na ito. Meron namang mga Leo na magkakaroon ng problema sa pananalapi. Pero karamihan sa mga Leo ngayong araw, swerte sa pag-ibig. Ang mga single na Leo sa araw na ito ay ma-enjoy ang inyong connections, mga bagong kaibigan, at maging maganda ang iyong pang-akit sa araw na ito. Ang pera, ang problema ngayong araw. Magkakaroon ng mga problema sa mga responsibilidad, sa mga bagay na dapat tugunan, sa mga bayarin o kaya pangangailangan ng pamilya. Pero mabilis pa rin kumilos ang mga Leo sa araw na ito. Maayos naman ang mood ninyo kahit na meron kayong mga problema, maganda pa rin ang pagdala ninyo ng inyong sarili. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury kung saan magkalito-lito ang mga impormasyon, maaari na merong mga maling maipasa sa iyo at maaari na merong mga pagkakaibigan na masubukan kasi nagkakaroon ng tampuhan, mga misunderstandings, lalong-lalo na pagdating sa mga gastusin. At ngayong araw rin, mahalaga na hindi magpadalos-dalos sa mga desisyon kasi medyo magulo ang enerhiya ng araw ngayon pagdating sa mga pag-uusap. Kaya maganda ang araw na ito na mag-obserba lang muna bago ka gumawa ng napakalaking desisyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 2, 16, 18, 22, 26 at 34. Maganda naman ang impresyon ng mga Virgo ngayon sa ibang tao. Maganda ang kanilang mga pananaw sa iyo. At sa araw na ito, mahilig kayong tumulong, mahilig kayong magplano, kahit na yung mga tao na hindi naman madalas tumutulong sa iyo ay bukal sa kalooban ng mga Virgo na tumulong ngayong araw. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig at romansa para sa mga Virgo. Kaya ma-enjoy ninyo ang inyong mga pagsasama sa araw na ito, sa mga pagkakaibigan rin at sa pamilya. At very active ang mga Virgo ngayong araw. Maganda ang pagbigay ninyo ng panahon sa inyong sarili. Maayos ngayon ang iyong mga pananaw. Ang pera naman sa araw na ito, kahit na merong mga konting problema, ay hindi naman ito maging sobrang mabigat ngayong araw. At ang mood ng mga Virgo sa araw na ito ay maayos naman, kaya hindi kayo madaling maapektuhan kung ano man ang mga sinasabi ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw Virgo, mahilig kang magmuni-muni, lalong-lalo pagdating sa pera, sa trabaho mo, at sa iyong kalusugan. At merong mga delays ngayong araw sa mga plano na maaring makonsider mo na blessings in disguise. Kaya kailangan lang na habaan ang pasensya sa araw na ito, maging optimistic pa rin sa kung ano ang paparating sa iyo. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 20, 26, 32 at 42.
Marami naman sa mga Libra sa araw na ito ang lalabas sa kanilang comfort zone at ngayong araw ay hahanapin ninyo ang magandang adventure. Kahit na walang masyadong kasiguraduhan ang mga magaganap sa araw na ito, ang mga Libra hindi takot na sumubok ng mga bagong bagay. At sa araw na ito, Libra, kailangan mo lang ng pasensya kasi merong mga tao ngayon na hindi madaling makaunawa sa iyong sasabihin. Ito ang impluwensya ng enerhiya ng Mercury na pumapasok ngayon sa iyong sektor. At ang mga maliliit na problema sa araw na ito ay maaring maging malaki sa iyong pananaw. Pero ito ay parang pantakot lamang sa iyo na nauunahan ka lang ng iyong pangamba. Pero ang totoong problema ay hindi naman talaga ganun kabigat. Sa araw na ito lang, kailangang linawin mo kung ano man ang mga impormasyon na iyong matanggap kasi maraming mga pagkakamali ngayon sa mga impormasyon. At ngayong araw, maayos naman ang pag-ibig ngayon para sa mga Libra. Maayos ngayon ang pagbibigayan ng mga magkakaibigan o kaya magkapamilya. Pero ang mga Libra sa araw na ito, mababa ang energy. Madali kayong mapagod, lalong-lalo na na karamihan sa mga Libra, kulang-kulang sa tulog o kaya hindi sapat ang pahinga. At karamihan naman sa mga Libra ngayong araw, maayos naman ang inyong pananalapi kahit na konti lamang ang budget ay napagkakasya naman. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 13, 17, 21, 36 at 39. Ang mga Scorpio naman sa araw na ito ay hindi masyadong madaling makapag-decide. Ito ang dulot ng enerhiya ng araw ngayon. Karamihan sa mga Scorpio ngayong araw nagkakaroon ng kalituhan pagdating sa mga desisyon. Ang enerhiya kasi ng Mercury ay merong epekto ngayon sa iyong sektor. At ang mga interaksyon sa araw na ito medyo nakakalito kasi yung ibang tao, iba-iba ang mga sinasabi, mali-mali ang mga ibinibigay sa iyo na impormasyon at ikaw naman ay maaring malito kung ano ang iyong gagawin, ano ang aksyon na iyong dapat unahin. At ngayong araw, medyo mabagal ang kaunlaran, Scorpio, kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong mga gastusin. Pero sa araw na ito, karamihan sa mga Scorpio napakatotoo sa kanilang nararamdaman at sasabihin niyo talaga kung ano ang inyong mga gusto. Ngayong araw rin, ikaw ay nagiging mas responsable kasi nasa isip mo palagi ang iyong mga obligasyon, lalong-lalo na ang sa pamilya.
Meron lang ibang mga Scorpio, hindi madaling makatulog. Yung iba nagkakaroon ng insomnia dahil sa dami-dami ng iniisip na kahit madaling araw na ay hindi pa rin nakakatulog. Bantayan ang mga ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 24, 29, 40 at 43. Bantayan naman ang mood mo sa araw na ito, Sagittarius. Maraming mga tao ngayon ang magulo at magpairita, magpagalit sa iyo. Ngayong araw, ang mood mo ay madaling maapektuhan ngayon sa drama na dala ng ibang tao. Kailangan mong maging matatag at mag-focus lamang sa iyong mga responsibilidad ngayong araw. Maayos naman ang pasok ng pananalapi ngayon para sa mga Sagittarius. Yung ibang mga Sagittarius sa araw na ito, mahilig mag-isip ng mga magagandang pwedeng gawing negosyo. At maayos naman ang pag-ibig ngayon kaya masaya ang karamihan sa mga Sagittarius, nagbibigayan ang mga mag-asawa, ang mga mag-boyfriend at girlfriend ay mas nagiging committed sa kanilang mga relasyon. At sa araw na ito, ang Mercury merong epekto ngayon sa kung anuman ang mga pananaw ng ibang tao. Yung iba, kahit na wala kang masamang ginagawa, ay puro puna pa rin ang makita sa iyo. Ngayong araw, ang focus ng mga Sagittarius ay mapunta sa iyong career at sa iyong reputasyon. At importante, ngayong araw, huwag basta-basta maniwala sa mga impormasyon na iyong matanggap kasi mali-mali ngayon ang mga pananaw ng ibang tao o kaya ang mga sinasabi ng ibang tao. Para hindi ka mapahamak, kailangan protektahan ang iyong sarili ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 19, 26, 27 at 34. Maganda naman ang progress ngayon ng mga trabaho ng mga Capricorn dahil sa araw na ito, pasulong ang mga gusto ng mga Capricorn. At totoo kayo sa inyong sarili at nagtatrabaho kayo, nagsusumikap kayo ng maayos. Mapansin naman ng mga tao ngayon ang iyong efforts. Pero ang kailangan bantayan sa araw na ito, ang pag-ibig. Merong mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw. Madaling magka-misinterpret kung ano man ang mga sinasabi mo o kaya yung mga mahal mo sa buhay medyo matampuhin ngayong araw.
Ang pera naman sa araw na ito ay sapat lang pero hindi naman siya malaking problema sa araw na ito. Kung meron man kayong mga problema ngayon sa pera at sa mga bayarin, ay matugunan naman ang mga ito. Marami sa mga Capricorn ngayong araw madaling mapagod dahil sa kulang sa tamang pahinga. Kailangan bantayan ang inyong diet at kailangan rin sa araw na ito manatiling positibo, manatiling optimistic ngayong araw sa kung anuman ang mga pagbabago. Sa araw na ito, maayos naman ang karamihan sa mga plano ng mga Capricorn. Marami sa inyo gustong mag-aral ngayong araw at parang nakikinig kayo, nanunood kayo sa kung ano ang gumagana sa ibang tao. Mamayang gabi, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan ikaw ay mailawan sa kung ano talaga ang iyong mga totoong pangangailangan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 19, 20, 25 at 44. Bantayan ang iyong kalusugan sa araw na ito, Aquarius. Karamihan sa inyo, kulang-kulang sa tulog at tamang pahinga. Marami sa inyo, pagkagising kinabukasan, pagod pa rin kasi kulang ang inyong tulog. At ngayong araw, ang problema ay nasa pananalapi kaya kailangan ninyong maging maingat ngayon sa inyong budget at bantayan rin yung mga utang. Siguraduhin na hindi nauuna ang utang kesa sa income na pumapasok. Madali kayong maapektuhan ngayon sa ibang tao kasi ngayong araw mas caring, mas loving ang mga Aquarius at mas iniisip ninyo ang ibang tao ngayon. At maayos naman ang daloy ng pag-ibig ngayon, maganda ang romance energy, maayos ang pag-uusap ng mga mag-asawa, pero merong iba na nauuna ang mga pagsiselos kaya bantayan ang mga ito, lalo na kung siloso ang iyong kapartner o silosa ang kapartner mo. At sa araw na ito, merong mga delays, lalong-lalo na sa bayad ng utang, at yung iba naman, nagkakaroon ng karagdagang effort, yung mga writer na Aquarius, at karamihan naman sa mga Aquarius parang madalas naiisip na mag-aral o kaya sumali sa mga workshops para lalo pa kayo na mas maging marketable sa inyong paghahanap ng trabaho. Ngayong araw, mahilig ang mga Aquarius mag-explore sa mga bagay na gusto nila, yung mga hobbies na hindi na nila nagagawa. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 27, 28, 40 at 41.
Ang mga Pisces sa araw na ito mahilig mag-imbestiga at wala namang masyadong problema ang mga Pisces ngayon maliban na lang sa pera at sa pagiging produktibo kasi maraming disturbo ngayon sa inyong trabaho. Kailangan ninyong maging wise kung paano ninyo mapalakas ang inyong income. Yung ibang mga Pisces sa araw na ito nag-iisip ng mga sideline job, pangalawang trabaho o kaya mga pwede nilang mapagkakitaan. Pero maayos ngayon ang pag-ibig para sa mga Pisces, nagkakaroon ng bigayan at pagpapatawad, at yung ibang mga single na Pisces sa araw na ito, mas happy kayo na wala kayong kasama, wala kayong pinoproblema. Yung mga Pisces naman na meron ng asawa, madalas sa araw na ito, iniisip ninyo ang pangangailangan at kung paano matugunan ang mga mahal ninyo sa buhay. Ngayong araw, maayos naman ang mga pagkikipagkonekta ng mga Pisces ngayon sa mga kaibigan. Mas intimate ngayon ang mga connections dahil sa araw na ito merong mga pag-share ng mga sikreto, merong mga maayos na negosasyon ngayong araw at maganda ang sense ng mga Pisces sa araw na ito. Magaling kayong makisama, magaganda ang inyong mga plano. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 15, 25, 28 at 38. Abangan ang iyong kapalaran bukas.